Dito tayo sa PTT. Full tank ate. Sa premium.
Pula?
Sayang wala ng blue gas, no? Ganda pa naman tumakbo ng motor pag yung 97. Sayang kasi tinanggal na yung kan eh, sa PTT. Dito kasi tayo nagpapagas eh. Sa PTT, sa tapat lang ng, halos tapat lang ng SM. So yung blue gas yung pinapalagay ko dito dati, pati doon sa BRB, saka doon sa Brio. Ang problema, wala na, tinanggal na. Kahit sa iba ate, no? Wala na.
Di ko lang alam. Alam ko Shell meron pa.
Hindi yung sa PTT, na blue gas na wala na, no?
Ah, oo. Oo, wala na.
Wala na. Tapos ate, wag masyadong sagad ah.
Sige.
Yung hanggang doon na sa may nguso nung papunta sa takot. Yan, kaya wala nang kwan eh. Maganda pa naman yun.
Kasi bago nawala yung nag-meeting ang mga main office.
Ah.
Punta si boss.
Ganda kasi tumakbo ng lalo na dito sa big bike, paghataw yung... Ay, okay na yan ate.
Okay na yan.
Yan, sakto lang yan eh. Pag nagpapagas ako, ganyan lang eh. Hindi yung punong-puno. Tapos eh, gagawin ko ito. Ay, bakit ko tayo? Magkano ate? 5, 570. So, sayang wala nang blue gas sa kwan. Sa tawag dito, PTT. Yun pa naman yung lagi natin pinapagas. Tapat. May 70 di ba ate? May 70 yata ako dito eh. Ay wala, kulang.
Meron ba?
Kulang eh. So dati kasi, ito, ang pinakagusto ko dito sa PTT, yung blue gas.
Thank you.
Kaya lang wala na sila <laughs> ngayon. Ayan. So diretso na tayo ng Bulacan. Balikan na yan, yung full tank na yan. Sobra pa yan. Pag chillax lang ang biyahe. Wag lang hataw. <laughs> Ayan. So full tank na uli mga boss. Ayan. Thank you. Ito lang yan eh, ayan, oh, PTT. Ano, 50, 40, ay 54, saka 55. Bago mag-SLEX. Tapos ayun na, yung Petron, saka yung SM Santa Rosa. Ayan. So, dyan ako lagi nagpapagas. So, ingat sa mga bumabiyahe. Ayan, makulimlim pa. So, sana wag tayong abutan ng ulan. So, thank you, thank you. Ayan, maraming salamat. God bless, ingat.